Wow! Habang naghahanap tayo ng makakainan, gusto ko may sabaw, ipasok muna natin yung video from Catanduanes. Ipasok ko na ba? Ipasok mo na, sir! Pasok! Going back to Manila. So medyo late na ako. So ito yung San Andres Port. Yan yung ferry. Kailangan natin magmadali. May biyahe kaya? Mga alas otso? Ah. Thank you. From there, kuha tayo ng bill of lading. Tapos babayaran na natin. <laughs> Nagputput na yung barko. Good morning. Thank you. four ninety yung motor. Tapos three twenty yung three twenty-two yung sa ferry. Next step is Coast Guard. Morning. Thank you, sir. So from Coast Guard, diretso tayo sa P P A. So ito yung P P A. Good morning. Thank you. Ay na. Thank you. Pagbayad ng bill of lading, then uh, punta ka ng Coast Guard, then P P A. Coast Guard walang bayad. P P A, sixty-five pesos. Then ibibigay mo na yung copy nila ng bill of lading tsaka yung sa P P A doon sa checker. Ganun lang kadali. eight A M na biyahe. Ito yung first time ko magbiyahe ng eight A M. Mas maganda pala magbiyahe ng eight A M. Maaga. Hindi puno yung barko. Walang masyadong sasakyan. So may inaayos sila dito. Ah, yung bagong ano to, pier.